Yan. Good morning. Good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat. Dito po tayo sa bukid. Ayan. Makita nyo po ang luwang-luwang ng bukid. Hanggang dito po. Ayan. Ganda po talaga dito. Ang sarap po ng hangin, parang simoy na ng Pasko. Parating na po talaga ang Pasko. Yan. Yan po. Yan, good morning. Good morning. Ayan. Good morning, everyone. Yan. Tignan po natin ang tanim na sibuyas ni Ruel. Punta po tayo dito. Madami na din bang tumubo? Ay, nilagyan niya ng abono. Ayan. Lumalabas naman, labas naman yung mga sibuyas. Ayan, meron na nga. Unti-unti. Yun, may magtatanim dun ng, may magtatanim yan. Dito po yan sa lugar namin. Yan, tignan nyo po. Yan. Good morning, good morning. Yan, sana panoorin nyo po ito para sa aking 60 minutes views. Thank you so much po. Yan. Bukid, tapos dyan yung mga bahay. Swerte po yung bukid nila, nandito lang sa malapit sa bahay. Yan. Yan po. Good morning, everyone. Salamat po sa laging panonood ng aking mga live, ng aking mga reels. Thank you sa inyong support. Salamat sa inyong lahat. Yan. Yan, thank you so much. Yan, thank you po.